Isipin na ang eksenang ito, isang malaki at madilim na silid na may mga upuang kahoy na nakaayos ng pabilog. Sa gitna ay nakaupo si Padre Pio na may hamak na ekspresyon at ang kanyang mga kamay ay nakatago sa loob ng manggas ng kanyang damit. Isang mainit na debate ang sumiklab sa pagitan ni Dr. Romanelli at Dr. Bignami tungkol sa katangian ng mga sugat ni Padre Pio. Ipinagtanggol ni Padre Benedetto si Padre Pio habang inaakusahan siya ni Padre Giovanni bilang isang mandaraya. Ipinapahayag ni Padre Serelli ang kanyang pagkabahala sa dumaraming tao sa labas ng monasteryo na naghahanap kay Padre Pio. Pumasok si Padre Angelo upang maibalik ang kaayusan at nagmumungkahi ng isang paraan ng pagkilos, kabilang ang paghihigpit kay Padre Pio sa pagpapakita o pagsasalita tungkol sa kanyang mga sugat at pagbabawal sa mga bisita. Nagtapos ang eksena sa pag-alok ni Padre Benedetto ng mga salita ng kaaliwan kay Padre Pio na nagpapahiwatig ng mga hamon na naghihintay sa hinaharap. Iyan ang buod ng ating episodyo ngayong araw. Magandang araw po sa inyo lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid, upang maghatid na naman ng isang yugto sa buhay ni Padre Pio. Sumubaybay at manatiling nakatutok. Nakaupo si Padre Pio sa isang kahoy na upuan. Ang kanyang mga mata ay nakapikit, ang mga kamay ay nakahalukipkip sa mga manggas ng kanyang abito. Nakapaligid sa kanya ang isang hukbo ng mga lalaki, mga espiritual na tagapayo, ang kanyang mga monastikong superior, mga lokal na doktor at ang provincial superior ng orden ng mga Capuchino. Si Dr. Luigi Romanelli ay naglalakad-lakad sa silid, sinusuri ang kanyang mga tala. Tingnan ninyo, sinabi ko na sa inyo, hindi mababaw ang mga sugat. Ang mga ito ay matibay. Kapag inilagay mo ang iyong hinlalaki sa kanyang palad at hintuturo sa likod at idiin ito, masasabi mong walang laman sa loob. Hindi ito gasgas o hiwa. May mga butas si Padre Pio sa mga kamay niya. Hindi ako sumasang-ayon, sagot ni Dr. Amico Bignami. Maaaring isang uri ng pagkabulok ng balat o necrosis na pinipigilan ni Padre Pio ito na pagalingin sa pamamagitan ng paglalagay ng mga chemical dito.
Necrosis, mga chemical, bulalas ni Dr. Romanelli. Pareho ba tayo ng nakikita? Walang pamamaga sa paligid ng sugat na magmumungkahing ng paggamit ng anumang chemical. Hindi pa ako nakarinig ng necrosis na gumagawa ng mga butas ng diretso sa isang kamay. Bueno, dapat mayroong ilang siyentipikong pagpapaliwanag dito, tanong ni Dr. Bignami. Si Padre Serelli, ang superior ni Padre Pio sa monasteryo ng Our Lady of Grace, ay nawawala na ng pasensya sa buong eksena. Nilingon niya si Padre Pio. Padre, sabihin mo uli sa amin kung ano ang nangyari. Nasabi na niya sa amin ng dose-dose ng beses yan sa nakalipas na 9 na buwan, sabat ni Padre Benedetto, ang kumpesor at espiritual na direktor ni Padre Pio. Ano pa ba ang gusto ninyo sa kanya? Ikaw ang may kagagawan nito, sumingit naman ang isa pang kapatid, si Padre Giovanni, katulong ng superior ng probinsya ng mga Capuchino. Malinaw na ang nangyayari dito. Si Padre Pio ay isang simpleng tao na sinasamantala mo at ng sinto-sintong iyon na si Padre Agostino. Pinupuno ang kanyang ulo ng lahat ng uri ng kabulustugan tungkol sa mga pangitain at ekstasya at ipinapalagay nitong tanga ng kanayunan nayon na siya ay isang santo. Hindi ko kailanman na sinabi na ako'y santo, mahinang sabi ni Padre Pio. Agad sumabat si Padre Benedetto sa kanyang depensa. Hindi tanga si Padre Pio. Halatang hindi ka kwalipikadong husgahan ang mga bagay na hindi mo alam, Padre. Ang silid ay sumabog sa isang kaguluhan ng hindi pagkakasundo at akusasyon. Kalmahin ang inyong mga sarili, mga kapatid, sabi ni Padre Angelo, ang provincial superior ng mga Capuchino sa Apulia. Ang samaan ng loob na ito ay hindi angkop para sa mga disipulo ni San Francisco. Pinakalma ng mga lalaki ang kanilang mga sarili at naglakad-lakad si Padre Angelo sa buong silid. Hinimas-himas ang kanyang baba. Nanatiling nakatuon ang ulo ni Padre Pio sa sahig. Palagay ko ay nagkakasundo tayo na totoo ang mga sugat ni Padre Pio. Hindi sila produkto ng sobrang aktibong imahinasyon. Kung paano sila lumabas ay ang tanong. Ngunit makikita natin lahat na sila ay totoo at matibay. Lahat ng lalaki ay tumango bilang pagsang-ayon.
Ang problema natin ay hindi ang mga sugat ni Padre Pio, sabi ni Padre Serelli. Nandoon sila sa labas. Sumenyas ang pari palabas kung saan nagkukumpulan ang mga tao sa harapan ng monasteryo. Mga taong nag-iiwan ng mga sulat para kay Padre Pio sa harap ng pintuan. Mga babaeng sumisigaw ng panalangin. Mga may sakit na at nasugatan na humihiling na makita si Padre Pio. Mga matatandang babae na nananalangin ng rosaryo. Hindi naman masyadong maraming tao, sabi ni Padre Benedetto. Nagkibit balikat lamang siya. Anong gusto ninyong gawin ni Padre Pio? Hindi niya ito ginusto o hiniling. Itinago nga niya ang kanyang mga sugat sa kanyang sarili. O naman, huwag kang magmaang-maangan, Padre, singhal ni Padre Giovanni. Bali-balita na ito sa mga tao dito sa Benevento isang linggo matapos itong mangyari. Sa tingin mo, paano nagsimula ang chismis na iyon? At yung kanyang paraan ng pagsusuot ng mga yung walang daliring mga guwantes na kahit saan. Kulang na lang ay magpinta siya ng karatulang nagsasabing, "Tingnan ninyo ako." Sinasabi ko lang na kailangan nating hawakan ito ng maayos, sabi ni Padre Serelli. Araw-araw may pumupunta rito na humihiling na makausap siya. Patuloy ang pagbuhos ng mga liham. Natatakot ako na ito ay nagiging isa ng kaguluhan. Ano sa tingin mo, Padre Angelo? Hinimas ng matandang praile ng kanyang mga daliri ang kanyang kulot na balbas. Ilang sandali pa, mahina siya nagsalita. Ipagpapatuloy namin ang pag-iimbestiga sa mga sugat ni Padre Pio. Pakiramdam ko ay kailangan kong hanapin ang paghatol ng Santa Sede o Vatikano sa bagay na ito. Samantala, Padre Pio, bawal kang ipakita ang iyong mga sugat sa sinuman o magsalita tungkol sa kanila maliban sa iyong espiritual na direktor. At walang bisitang makakakita kay Padre Pio maliban sa pamilya. Naiintindihan mo ba ito, Padre Pio? Opo, Padre Superior. Ang mga lalaki ay nagsimulang magtungo palabas ng silid. Ang dalawang doktor ay patuloy pa rin sa kanilang pagtatalo. Ipinatong ni Padre Benedetto ang kanyang mga kamay sa mga balikat ni Padre Pio. Huwag kang mag-alala, kapatid. Ang lahat ng ito ay mabilis na maaayos. Lingid sa kaalaman ni Padre Benedetto, nagsisimula pa lamang ang mga problema ni Padre Pio.
At yan ang masalimuot na mga pangyayari at eksena nang matuklasan ang mga sugat ni Padre Pio. Kaawa-awang si Padre Pio na ngayon ay pinagbawalan na at pinaghigpitan at isinangguni ito sa mga nakatataas sa Vatikano. At sa susunod na kabanata, ating pang tatalakayin ang ilang pang mga detalye tungkol sa mga pagtatalong ito. Kaya abangan po ninyo ito. At kung naibigan po ninyo ang ating episodyo ngayong araw, huwag po kayong mag-atubili na mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na di pa nakapagsusubscribe, mag-subscribe na po kayo sa aming channel. Suportahan kami sa pamamagitan nito. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o notification bell sa kanan nito. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. At inaanyayahan ko rin po kayo na suportahan kami upang lalo pang lumago itong channel na ito at lalo pang lumago ang pagkakakilanlan kay Padre Pio. Suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta at mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang lingguhan o buwan ng mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong donasyon kada buwan. Bilang pasasalamat, padadalhan namin kayo ng pinasbasang larawan ni Padre Pio at kanyang medalya. Isang bigaya lang po ito. Ho? At ang mga misa po ay para sa inyo, hindi po ito sa mga yumao o mga namatay. Ngunit maaari po ninyo silang isama sa inyong mga intensyon. At para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.com. At doon po ninyo makikita kung paano po ang pagbibigay ng donasyon sa pamamagitan ng GCash at pag-transfer sa aming account sa video. Pindutin lang ang buton sa taas at dadalhin po kayo sa aming website. At hanggang dito na lamang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagtangkilik. At maraming salamat din po sa inyo na mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Bahala na po siya ang ating Panginoon na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.